Hinabol ng mga motorista ang tatlong lalaking naaktuhang nang hold up sa Fairview, Quezon City. Sa tulong ng video na kuha ng isa sa mga humabol, nakilala ng mga pulis at kalaunan ay inaresto ang mga sospek. Nasa frontline ng balitang yan si Ian Suyu.
Sa viral video na ito, makikitang humaharurot ang motorsiklong yan na may sakay na tatlong lalaki sa Zabarte Road sa Fairview, Quezon City nitong Sabado. Hinahabol naman sila ng uploader. Tumulong din sa paghabol ng isang delivery rider. Kwento ng uploader, hinabol nila ang tatlong lalaki dahil nang hold up ang mga ito at nang agaw ng bag ng isang babae. Kita sa video ang isang pink na bag na hawak ng isa sa mga suspect.
May lumampas sa aking motor na tatlong magkaangkas. Tapos, mat- medyo matulin talaga. Tapos yung kasunod nun, Grab rider, sigaw na sigaw na, "Sir, magnanakaw po yun, magnanakaw, magnanakaw. Pa- Patulong sir, habol." So, kaya hinab- hinabol na rin namin. Napahinto ko sila eh. Mm. Parang minumura nila ako na parang huwag kong pakialaman, parang something ganun eh.
Hindi na naabutan ng mga humabol na rider ang mga holdupper at nakatakas ang mga ito. Pero dahil kitang-kita sa viral video ang mukha ng mga suspect, natukoy sila ng mga pulis. Arestado ang mga suspect na sina Patrick Santos, Blasel Vacaro at John Rick Baran sa follow-up operation ng Q C P D Station sixteen. Pawang mga residente ng North Caloocan ng mga suspect.
Nung paggabi na, natitrace na natin. Alam na natin kung nasan sila. So siguro na-realize ng mga bata na to na mahuhuli sila dahil nga sa sa video, dahil pinakita sa amin ng video bago i-post yun eh. So, nag-follow up na kami. Sinabihan na lang namin doon na tayo magkita sa police station at doon na kayo sumurrender para maayos ang pag-uusap natin.
Hindi na nabawi ang bag na tinangay ng mga suspect. Pero nakuha naman ang ginamit nilang motorsiklo na isinuko ng nanay ng isa sa mga suspect. Nasabat din ang patalim na ginamit ng mga suspect. Ang mga magulang ng mga suspect hindi makapaniwala sa ginawa ng kanilang mga anak.
Hindi ko alam na gano'n ang ginawa nila. Hindi ko po alam, tapos nag-viral pa. Sabi ko, ba't nagawa niya yun? Eh, meron naman siyang pagkain, may sarili siyang bahay, wala siyang ginagawa.
Hindi na itinanggi ng mga suspect ang krimen. Pero anila, napagkamalan nila ang biktima na dati nilang kliyente na hindi nagbayad matapos magpamassage.
One time po kasi nagkaano po kasi kami, nagkaroon po kami ng client dun, nakamu nakamukha niya. Na pinunta kami sa hotel. Tapos minassage niya, tapos kumuha ng madami-daming alak tsaka mga pulutan. Tapos nakatulog po kami, pagkagising po namin kami pinagbayad.
Yung bag tinapon na lang namin. Kasi ano, dahil sa kaba nga.
Hinayaan na lang namin.
Si Santos naman na siyang nagmamaneho ng motor, hindi na raw nagawang tumigil dahil sa kaba.
Na una, napangunahan ng kaba kasi akala ko kasi pulis talaga, eh, vlogger lang pala. Willing po kami balik kung at humingi ng tawad sa taong na gawan po namin ng mali.
Mahaharap ang tatlo sa reklamong robbery holdup. Nagbabalita mula sa frontline, Ian Suyu, News five.